Andiyan ka na naman? Ano, papatay mo na ba yung bahay niyo ni Jamila dyan? <laughs>
Kuha ko mangga, pag kayo maingay.
Ah, kuha mangga. Naglilihi na ba?
Hindi, magnanakaw lang ako sa kapitbahay ng mangga.
Lagot ka. Yari ka kay Jamila niyan. Nagnanakaw ka mangga.
Diyan, te.
Saan ka pupunta?
Kukuha ko ano, panungkit sa mangga. Ang daming mangga doon.
Ang dami na ba bunga? Ah, pwede na yan. Teka lang.
Sabi niya.
Nandito na pala yung kakain ng mangga eh. Hmm? Sarap.
Ay, masukal.
Dadala ako lagayan. Para hindi ka na pabalik-balik. Parang ang daming bunga eh.
Gugulat naman itong may-ari nito. Wala nang bunga yan. <laughs>
Sa sunod, duhat naman.
Nakikita ko ng tali nito eh. Tago ko na lang ito dito.
Para abot hanggang duhat.
Mahulog ka, ma. Ma!
Kukuha kami ng mangga. Ay, sayang.
Baka vlogger.
Nahulog. Di mo na makukuha yun. Ay! Nahulog na lahat. Ayun oh. Ano, creek na kasi. Oh. Ala, ang dami bunga. Yun oh. Tabi-tabi po.
Ma, punta ko dyan. Ma! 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 Ma, punta ko dyan.
Ala, mahulog. Galing. Ay, nahulog nga.
Madulas yan. Gi.
Limar, tigilan mo.
Oh, akin na. Doon ka na.
Hindi.
Huwag na.
Limar, doon ka na. Hindi ka pa talaga umiihi eh. Lakas mo eh. Baka may bayawak dito, ma.
May bayawak nga kayo. Umalis na kayo dyan.
Uy. Gusto pumunta dyan.
Hindi na.
Ito, adventurer ako.
Adventurer. Pag ikinahulog dyan sa creek, adventurer ka pa din.
Eh, deliverer. Wala kami pa ako.
Huli.
Ay, mabiyawak ko.
Okay na yan. Marami na. Kuha ka pa?
Hindi na, tago ko na ito dito.
Tara na.
Yan na yan, makukuha dyan.
Ikaw na magbuhat.
Oo. Sama-sama kayo ay.
Okay na. Tapos na. Aray ko. Ay! Shit! Madulas.
Diyan na si Mama.
Umalis ka na dyan. Ito na. Dami na, oh. Ito mo.
May ko naman taga-bulot.
Oh. Happy na.
Hindi ka nagsawa sa mangga.
<laughs> Oh.
Patay.
Hindi ka pa mabubusog niyan.
Wala nang atunan.
Sausawan nyo.
Toyo.
May toyo talaga.
Always.
Silver Swan.
This one.
<laughs> Baka naman.